Very good pala ngayon si Talambot, may star. Galing naman ang Kuya Talambo. Ay, magpalit na ikaw ng damit. Maganda, masayang mag-aral.
Apa.
Wow.
Paano tayo nagsasakalaangan eh?
Oo, oh, pala na lang tayo nagtasakil. Okay na lang kakalay kayo yung iba. Madami pala ditong bunga. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay kagigising ko laang at ako ay kagagaling sa trabaho kanina. So ang pasok ko mga kadilag ay 4 a.m. to 12 noon ngayon. Kaya ako'y umidlip muna dahil maaga pang gising ko. Alas 3. So yan, nandito ako ngayon mga kadilag sa likodan ng bahay. Sa likodan ng bahay nila Talambo. At sa likodan ng bahay namin. At yan, nandito tayo sa may bandang kulungan ng mga manok. Kung natatandaan ninyo mga kadilag, yun po yung kulungan ng manok namin dati. Yung kulungan ng 45 days. Ito po. At siya po ay gatuna. Medyo gatuna. Okay naman po, okay pa naman po yung kanyang yero. Pero yung kanyang kahoy, tulad po na ito. Matibay pa ito, pwede magamit. Ito po, mga kadilag. Yung kanyang pinakang anuhan, stand. Medyo gabok na. Kaya ako'y narito din mga kadilag, kung nakikita ninyo medyo masukal. Yan po ay aking lilinisin. So, napagdesisyon na namin mga kadilag ni Mama na buhayin ulit ang aming 45 days chicken na business. At yan, akin munang lilinisin yung pinagtatayuan ng kulungan o yung pwesto ng kulungan. Yan, madami ditong pato. Pato nila Talambo. Bago maglinis mga kadilag, kukuha muna ako ng kalaykay. Yung kalaykay na doon sa may taniman na ginagawa ni Mama, na ginamasa niya. Tsaka walis, kukuha na din po ako. Si Papa nga pala mga kadilag ay nandito din. Ayan. Tsaka siya ay umuwi, itinaon niya ang kanyang pag-uwi. Dahil nabanggit ko nga po na muli namin aanuhin yung aming 45 days chicken at by the siya sa gilid. Nagpapahinga, nasa duyan.
Nakubad ako.
<laughs> Nakahubad na hiya. Kaya din po si Papa ay umuwi dahil sinabi nga po namin ni Mama na aayusin po yung kulungan. Dapat po sana ay amin ang ipapaano ni Mama sa karpintero. Eh kaso ay wala po kami mahanap ni Mama at saka ibabayad pa. Ay sabi po ni Papa, ay siya daw lang po ulit ang magbubuo. Dahil nung nakaraan, siya din po ang gumawa. Kaya yan, si Papa po ay nagpapahinga.
Hindi man karpintero
Ano ba papang?
Welder.
Ah, welder. Aba, eh, karpintero din. At nabuo yung mga kahoy.
Ang karpintero. Kahoy ay na may bakal.
Ay, sa bagay. Oo nga pala mga kadilag, yung aming kulungan ay may, ano ah, bakal.
Bakal na.
Oo. Si Papa po ay kadadating lang kaninang madaling araw. Siya po ay, na, Papa, parang <laughs> habang ako'y natutulog, ginagawa na po yata kayo ng kulungan. Agad-agad.
Eh, hiram lang yung welding machine.
Ah, so nagawa na pala si na Mama.
Hiram lang, shoutout nga pala kay paring Roberto Rosales.
Sinong paring Roberto? <laughs> Thank you po sa pagpapahiram ng welder.
Ang singer ng ano, ang singer ng Barangay Gumian.
<laughs> Ah, yun. Doon ka nanghiram. Sa tiyo ni Ate Seth. Ah, doon. Aba, thank you po sa pagpapahiram. Hanapin ko na ang kalaykay. Papalilinisin ko na po muna doon sa likodan. Sa tanim, sa kulungan. Nasaan na kaya yung kalaykay dito? Si Mama po ay naggamas dito nung minsan. Tapos po ay nagsabog ng mga pananim ay hindi naman po naulan. Tsaka dinidiligan din po ni Mami, kulang pa rin po yung tubig. Hindi pa natubo yung mga binuhos na pananim. Mga sinabog. Ay, bayon pala, may doon na, may natubo ng kaunti, mga kadilag. Ayun. So, hanapin natin yung kalaykay. Peace, parang wala dito pala, han eh. Wala po dito pala yung kalaykay. Baka na doon kay tatay. Muna ay maglilinis. Para paglalagay mga kadilag nung binubuo ni Papang kulungan, ay kuha na. Malinis na. Ako po ay kumuha muna ng walis ting-ting. Yan. At si Talamboy, wow! Naka-uniform pa! Ganda naman ang uniform. Kakauwi mo lang. Ikaw ba panghapon? Ah, kaya pala kay hapon na din umuwi, han eh. So yan, ayan po si Talambo. Wow! Ano ito ah?
Tal.
Wow! May star. Ba't ka may star? Bakit ikaw may star? Nilagyan ka ng teacher mo? Bakit? Ba't ikaw nilagyan?
Kami naglagay ng kulay na siyay ko na.
Nagkulay. Nagkulay kayo?
Oo.
Oh, malalaglag yung style mo. Oh, hawakan mo na. Yan. At yung itabi. Wow, very good pala ngayon si Talambot may star. Galing naman ang Kuya Talambo. Ay, magpalit na ikaw ng damit. Maganda, masayang mag-aral.
Apa.
Wow. Yan, si Talambo po ay magpapalit muna ng damit. Hop, hop, <laughs> hindi ka na makaakyat.
Oh, palit muna ng damit bago gumala. Honey, ang star mo. Tabi mo, very good ka nga. Ako po ay magsisimula ng maglinis. Ayan mga kadilag. Tayo po ay magsimula ng maglinis ng kulungan ng manok. Narito na ulit po ako. Ay, si Talambo mabilis magbihis. So, madaming niyog. Ayan mga isda. Huwag natin patagalin pa ang paglilinis ng Talambo. Diyan ka lang sa gilid. Chill-chill lang po diyan. Kuya Talambo ay very good sa school.
Sige, si Alyan.
Oh.
Napasok ko sa namin.
Oh. Ay, pala dito ang pakain ng manok. Yung isang peraso. Yung sa babaw ng bubong. May takip. Kaninong takip yan? Takip yata ng baunan. Ba't nadidiyan ah? Ay. Kami mag-aalaga ulit po ng manok. Mag-aalaga ulit. Alaga ulit ng manok. Ay.
Wish ko kuhain na na yan.
Ha?
Wish ko kuhain.
Ano? Alin? Hayaan mo na lang dito. May manok ka pala diyan. Mani Kuya Bo.
6, 8, 4, 6.
Ano? <laughs> Shishi forced it. <laughs>
Nakatikim na ako Yung nakakatikim ko lagi.
Ano, natikman mo.
Yung ate nun eh, nakakatikim na ako ng palang bawang.
Ang palabawang.
Ano ko kuha diyan ah? Ng palang bawang. Pakuha sa kulungan ng babay damo diyan.
Ang baboy mo.
Yung bawang, palang bawang.
I-check ko muna itong mga bao-bao dito at may gilid. May mga niyog at ilalagay muna natin doon sa may bandang dulo. Oh! Very good sa school si Kuya Talambo. <laughs> Para tayo dito nagbabato-bilahan eh. Oh.
Baba.
Shoot! <laughs>
Shoot! Shoot ito talaga.
Woo! Oh, sige nga, shoot nga yan talaga. Kung talaga. Shoot!
Parang kaya pala tayo nagsasakal laangan eh.
Oo, oh, pala lang tayo nagtasakil. Kaya na lang kakalay kayo yung iba. Madami pala dito bunga. Panggatong. Panggatong po sa inyo.
Parang yan. Na sila ko diyan yung ng pandikit, yung kay diyan.
Yung alin?
Ako'y talbog diyan ah.
<laughs> Nasila mo.
Talbog ako eh.
Lakad po mga kadilag ni Talambo yung panggatong. Sayang din panggatong nila.
Pwede ate nun eh.
Oo, diyan mo lang sa inyong kahuyan.
Pwede ah. Pwede.
Ah, ay, mo lang. Go ha.
Aba.
Ayan pa, madami pong panggatong. Kunin mo. Sayang. Hmm?
Natin nun eh.
Hmm.
May babay di ba kami diyan ah?
Hmm.
Ikaw.
No, nagsisanin. Tatlong padating na si Ma. Yung papunta sa papadating na sila mamay.
<laughs>
Aba, takbuhan kami. Iwan si Chloe.
Si Talambo po mga kadilag ko. Madaming kwento sa akin. Aba yung kapanggatong, eh, ako nililibang ko. Sayang ang panggatong niyo. Kunin mo gusto dala. Hala, dala doon sa inyo.
Isikan.
Eh, madikit. Tuyong-tuyo na. Dito ko sa may mga kasamahang basura, mga kadilag. So, tayo po ay tinutulungan ni Talambo. Ang pagbabata. Talambo.
Ang batutang ito.
<laughs> Ang panggatong mo. Dami mo ng patuhan eh. Aba, <laughs> ba't naman yung pinapatalan niyang pato mo, ha? Yan, nakalaykay ko na mga kadilag. Akin na lang po itong wawalisan. Doon ko po sa may banda ngayon nilalagay yung mga basura. Nilalayo ko po. Hindi naman po yung nabubulok. Tapos na po akong maglinis mga kadilag. Yan, nawalisan ko na po dito sa may kulungan. Para po mga kadilag, paglalagay ng kulungan po ay malinis na. So talagang ipapalit na mga kadilag yung haligi ng ating kulungan. Kinain na siya ng anay. Gabok na. Ito. Bukas ay, siguro po bukas mga kadilag ay ilalagay na dito ni Papa yung kanyang ginagawa at dito na po itutuloy. Ito po ay babaklasin na lang ay yung yero at pwede pa naman po itong yero. Sayang naman po kapag bibili pa. At yan, ito po, ito mga ito. Magagamit pa din yung mga yan, mga kadilag. Tapos ay ang ilang mga ano pa, kagamitan na pwedeng gamitin. At pinawis ako mga kadilag sa pagwawalis.
Pero magandang tingnan kapag ka nawalisan. Malinis na. So si Talambo ay nandun na sa kanilang taniman. Nandoon si Talambo. Talambo! Talambo! <laughs> Oh, bayon. Bayon ang munting tao. Di ko makakita si Talambo. Lalapitan ko nga mga kadilag si Talambo ko nahanip. Nandun sa taniman ni nanay si Talambo. Talambo! Asan ikaw? Hoy, nakahapo ka din, di ka din bababa. Nadiyan ka pala. Sa magandang taniman ni Mother. Ayan, maganda na lalo mga kadilag tong mustasa ni nanay. Malalaki na.
Ako. Hello.
Talagang ang munting tao.
I'm a star.
What?
Ba.
Wow, si Madam may upuan sa loob. Baba ka na diyan, Bo. Baba na.
Ba.
Baba na at padila-dila ka pa. Makita mo. Susumbong kita kay tita. Sige. Baba na.
Huwag na yan.
Sige, di ka na makababa. Pakit-akit ka ha.
Nakakababa pa ako.
Eh, talaga manding. Baba na, baba na. Mababa naman po mga kadilag yung kanyang inakyatan. Sobrang baba. Puno ng ano yan, bayabas. Hugo, baba na, baba. Baka ikay malaglag. Yan, nakababa na mga kadilag. Talagang ikaw, hane, nangangkit ka.
Dito. Dito.
Talambo, ikaw daw si Tata Talambo. <laughs> Ikaw daw si Mang Talambo. Mang Talambo, pwede po magtanong. Amang Talambo. Amang Talambo, pwede po magtanong. Magkano po ang inyong mustasa? Magkano?
20.
<laughs> 20. Isang tali po yun.
Ba, hindi 20.
Ay, kanino po yan tanim? Amang Talambo sa iyo? O kay Amang kay Inang Amara?
<laughs> Inang amala.
<laughs> Kay Inang Amara. Ay, tayo na doon. At kay hapon na dito sa taniman.
Let's go, guys!
<laughs>
Si Amang Talambo yan. Amang Talambot, matanda at may tungkod na dala-dala.
Panggatong.
Panggatong, aba, dadagdag pa na yan sa panggatong na
Shopping.
ay nagpapahinga mga kadilag. Dito sa malapit sa labas. Tulala yarn. <laughs> Nakaka-refresh ang kalamansi mga kadilag.